Good day, good day, K O F W. Nga pala, dahil nga pala meron tayong biniling uh, halaman, zucchini at saka yung melensane o talong. Bibili tayo ng paso. Tatanim na natin, ililipat natin ang mga binili natin pananim dito para mas lumaki at mabuhay. Ito nga pala yung lupa na bibili natin. <clears throat> Pwede ito sa mga gulay, sa mga halaman, at kung ano na pang halaman mga K O F W. Yan, ito, kasyang-kasya nandito. At ito na nga mga K O F W, ating ikaka-shout na dahil nga tapos na tayong makapamili. Ito na mga K O F W, nakasakay na sa kotse. Let's go na tayo para sa ating...
Alright mga K O F W, yan. Sakay na natin sa likod natin mga pinamili. Dahil tayo isang ano na, plantito. Si K O F W ay plantito na. Kaya tatanim natin natin mga zucchini. Zucchini at saka dalawang talong kasi lumalaki din sila. Yung talong ay nagkakabulaklak na. Update lang natin kayo. Don't forget to follow, like, and share mga K O F W. Mamaya itatanim na natin ang mga talong at zucchini sa baso kasi para mas maganda, mas malaki ang space ng mga ugat sa loob. See you later!
At ito na nga mga K O F W, akit muna natin sa itaas, sa fourth floor, sa ating pinaka kusina at salas. Siyempre doon tayo dadaan papuntang terrace mga K O F W. Magulo pa po dito at hindi pa ako masyado nakapaglinis.
Aray ko.
Diretso na tayo sa terrace natin.
Aray ba ang ano? Pwede na kaya ito?
At ito na nga, medyo magandang panahon o hindi yata maganda dahil medyo maulap at medyo maaraw. Hindi maintindihan ng panahon dito mga K F W. Ito na nga mga K F W, aking uh, alisin na dito sa mga lumang lalagyan ng uh, talong at saka ng zucchini. Dahil maliit lamang yung pinaglagyan ng mga K F W, ililipat natin dito sa base na to. Mas malaki at para mas lumaki ang ugat nila at mas lumago ang mga puno. Sukat na natin mga K F W. Kitang-kita nyo naman oh. Diba napakaganda ng mga halaman yan. Itong halamang talong na to ay nabunga ng napakarami. Kahit maliit lang ang puno. At ayan din ang zucchini ko. Kita nyo lang ha. Napakaliit pa yan. I-focus natin mga K F W. Ito nga pala yung talong o melensani sinasabi. Wala pa siyang uh, bunga. Parang uh, bubulaklak pa lang yata siya oh. Pero pag nalipat na natin sa base yan, siguradong lalaki yan.
Bale yan mga K O F W, nadala ko na yung ating mga paso dito sa taas. Mamaya ay dadalhin naman natin yung uh, lupa na binili natin pang pampianta, pang vegetable, yan. Kasi hindi natin madadala, mabigat yun eh. <laughs> Isang sako yun. Ito muna nadala natin kasi third floor. Mamaya pagbalik natin. Mamaya tatanim na natin dito para mas lumago sila, di ba?
Kaya to, parang bulaklak na oh. Parang bubulaklak na yata ating zucchini o dahon lang to. Tingin nyo. Parang bubulaklak na kasi ito eh. Oh. Tapos imay o dahon lamang yan. Itong ating talong wala pa kasi parang ano pa lang siya oh. Sisibol pa lang yung mga uh, sanga. Yan, mga sanga. Alright mga KaOFW, dala-dala natin. Third floor, mabigat.
Oh no! Ay, napakabigat pala ito. Nakalagay lang may limang litro eh. <laughs> Hindi ko alam, napakabigat pala. Pagod eh. Fourth floor pa dadalhin. At ito na nga mga KaOFW, nadala ko na sa taas sa terrace. Una natin lalagyan ay ang base na malaki. Doon natin lalagyan ang dalawang zucchini. Mas lalago ito dahil mas malalim ang ugat na milalagay. Ito nyo naman zucchini ko, napakaliit pa niyan. Sigurado nga dalawang tatlong linggo lamang ay lalaki na yan mga KaOFW. Siyempre alisin muna natin sa plastic, napakaliit niyan eh. Hindi kasi siya lalago pag doon lang siya nandun. Sunod naman tayo lalagay ay ang talong o melensane. Punuin muna natin ang ating paso ng uh, <clears throat> lupa. At yan, inalis na nga yung plastic na itim. Napakaliit nun. Siyempre hindi lalaki ang talong natin. Kaya ito nasa base na natin lalagay. Sunod naman ilalagay natin ay ang dalawang zucchini. Hindi ko alam kung dito lalaki ang zucchini ito kasi napakaliit ang ating uh, base na nabili. Siguro tama na ito. Pero yung base na dalawang nasa likod ko, ayun ang malaki. Siguradong lalaki, lalago ang ating mga zucchini ron. Ayan mga KaOFW, plantito na ba ako? Ang galing oh, di ba? Binibili dito ang mga lupa mga KaOFW bago ka mapagtanim. Siyempre naman wala kang kukunan dito ng lupa.
Alright, didiligan na natin ang halaman.
At siyempre medyo dry ang ating lupa mga KaOFW, kaya atin muna didiligan. Babasa-basahin muna natin ng konti dahil sobrang dry ng lupa na nabili ko. Pero ayos lang yan. Maganda naman ang lupa dito. Uh, parang mga uling o ano ba yan. Parang may mga kahoy-kahoy pang kasama.
Alright yan mga KaOFW, nakapag-tanim na tayo. Napalitan na natin ng base ang ating mga uh, tanim na talong at saka zucchini. Ito, tignan nyo nga. Yan.
Mamaya may bunga na yan.
Mamaya may bunga na yan. Ang ganda na siya, oh. Yan, oh.
Ay, nako. May magdala ka din ng tissue.
Nasibol na ang mga dahon. Saka to, mga dahon, oh.
Ay, basang-basa dalbusan.
Yan, nagsisibol na. Ito naman ang zucchini. Yan, di ko alam kung ito, bulaklak ba to o dahon. Comment down below mga KaOFW kung ano to. Kung bulaklak na ba to o dahon pa lamang. Yan. Bali apat yan mga KaOFW. Yan ating zucchini.
Oh, di ba? Hmm. Kasi hindi, hindi ako masyadong maalam sa mga plants na bago pa lang tayo nagsisimula. Comment down below kung tama ba ang pagtatanim na ito. Pero tinignan ko man sa YouTube, medyo ganito, medyo parehas. <laughs> Ayan natin halaman. Talong. Talong na mahaba, talong na mahaba. Zucchini na mahaba, zucchini na mahaba. Ayan. Para tayo may aanihin, di ba mga KaOFW? Malaking terrace, sayang naman ang space, di ba? Ngayong summer, para tayo may mapipitas sa terrace natin. Bahay kubo. Don't forget to follow, like, share.
Don't forget to follow, like, and share for more updates sa ating mga halaman dito sa Italy mga KaOFW. Pag may tinanim, may anihin. Follow us for more. Don't forget to share. Ito ang ating mga halaman dito. Baka next month, meron tayong money. Share, share, share mga KaOFW.
May uulan naman, mawawala yan.
Yan, kakain na si tatay. <laughs>